Narito po tayo ngayon sa ating ika-anim na parokya, ang San Ildefonso Parish. Pasok po tayo.
Ang mga paring Heswita ang unang nagpalaganap ng Kristyanismo sa lugar na dating tinatawag na Kuli-Kuli, na ngayon ay Barangay Pio del Pilar. Sila rin ang nagdala ng mga imahen nina San Ildefonso, San Pascual Bailon at San Ignacio de Loyola noong seventeen eighty-one na hanggang ngayon ay nakalagak sa simbahan. Noong eighteen seventy, itinayo nila ang unang kapilya na yari sa nipa at sawali sa pagitan ng Evangelista at M. Reyes. Ginawang parokya ni Arsobispo Gabriel Reyes ang simbahan ng San Ildefonso noong Agosto fifteen, nineteen fifty-one at noong Setyembre fourteen, nineteen fifty-five, ipinagkatiwala ito sa mga paring Salesiano sa pangunguna ni Father John Righetti, S D B. Tampok sa simbahan ng stained glass windows na naglalarawan ng misteryo ng Santo Rosario, panaginip ni San Juan Bosco noong siya'y bata, at ang Mahal na Birhen na nagbibigay ng abito kay San Ildefonso. Sa santuario naman, makikita ang malaking stained glass ng ikalimang misteryo ng hapis, ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Natatangi rin ang mga kampanang galing sa Marinelli, Italia, isang kilalang pagawaan ng kampana sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ang parokya ni San Ildefonso ay isang buhay na sambayanang Kristiyano na nagsisikap maging banal, misyonero at makakalikasan. Patuloy itong maglilingkod bilang isang lugar ng pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa. Pinapanatili ang diwa ng kanyang mga tagapagtatag at ang misyon ng Simbahang Katoliko.
Magandang araw mga kasambuhay. Ako po ay si Father Jarmy Rojas, S D B, Salesianong Pare dito sa San Ildefonso Parish, Makati bilang Youth Director. Siguro mas magandang tignan muna natin sa aspeto na ano ba ang panata and what is devotion, devo-, devotion, eh? Devotion, yeah. Yeah. Kasi malamang para sa atin, we are looking at these two terminologies as the same.
Pero dito sa aming parokya, isa sa mga pinagninilayan namin na may mga practices kami, such as they call it panata, and some they call it as devotion. The parish has been standing for more than since nineteen fifty-one. And there are certain practices in the parishes that siguro napagpasa-pasa na. At isa sa mga dinadala namin na mas malalim na pag-intindi ay ang panata, perhaps ay isang pangako na binitawan na ito ay gagawin dahil may isang dasal na nasagot. Kaya naging promise nila na itong panatang ito ay magiging buhay nila na pagtugon sa isang panalangin na nasagot. Tapos ang debosyon, ito ay isang mas malalim na paghalaga ng pagbuhay nilang pananampalataya ay ito'y nagbibigay halaga o mas malinaw ng ugnayan sa Diyos. Dito sa aming parokya, may mga panata ang mga tao na ito ay nagdadala sa kanilang devotee. Kaya dito po ay kami ay may debosyon kay San Ildefonso, kami ay may debosyon kay Maria Mapagampon. Kaya every week, ito ay aming pinapaalalahanan sa aming sarili na ang buhay ay isa lang hindi ordinaryong panata. Pero ito dapat ay nagdadala sa mas malalim na pananampalataya. So meron kaming monthly commemoration ni Mary Help of Christians na every month inaalala namin ang aming patron na si Maria bilang mapagampon sa mga Kristiyano. Ito ay every twenty-fourth of the month. Tapos kay San Ildefonso, ang aming patron ng parokya, every twenty-third of the month, paunti-unti pinapakilala na namin siya ulit sa aming mga parokyano. Kaya nagsisimula kami sa monthly prayers kay San Ildefonso. Ang aming Pilgrim Church ay binibig ay para sa mga young adults at professionals. Siguro dahil doon at part kami ng labor cluster ng Archdiocese, dahil karamihan sa mga parokyano namin ay talagang working class people. Nandito lang sila as, let's say, boarders, magtatrabaho sa business district, babalik sa gabi para makapagpahinga, then the next day magtatrabaho na sila ulit. Siguro among all the parishes around here in Makati, siguro dito kasi, perhaps dito kasi ang mas maraming mga nagre-reside na mga ganitong klasifikasyon ng mga tao. So ang aming simbahan bilang isang Pilgrim Church ay una, uh, sabihin na natin, ilagay natin sa pagbibigay dasal para sa intensyon ng Santo Papa. Kaya sa labas ng aming simbahan, nandun ang mga guidelines na dapat susundan, like pagdasal ang intensyon ng Santo Papa, I-renew ang ating baptismal promises, pumunta sa kumpisal, gumawa ng acts of charity. Siguro ito yung mga minimal na para matugunan ang pagtanggap ng plenary indulgence sa isang Jubilee Church. Pero meron din mga iba't iba pang activities for us. Siguro yung ang aming schedule ng pilgrim schedule is actually hindi sa umaga. Pero kami ay hapon, paggabi. Bakit ganun ang schedule, Father? Kasi nga po, ang aming simbahan ay para sa mga young adults at professionals. Mas kinonsidera namin yung pagkatapos nila magtrabaho, bukas ang aming simbahan para tanggapin sila. Kung gusto nila manalangin, may makausap na mga pare, kami ay handa tumanggap sa kanila. Ang mensahe ko sa mga nagpipilgrims, kunin ang pagkakataon na binibigay ng simbahan po sa atin para mabuhayan tayo ulit ng buhay na may pag-asa. Dahil ito ay sabihin na natin, natitake for granted natin na ang buhay natin ay tumitingin na may magandang kinabukasan. Para mangyari yon, sa puso natin ay dapat tayo ay nagbubunga ng pag-asa. Kaya sa mga pilgrims na gustong bumisita dito sa amin, sa San Ildefonso, kami ay bukas na bukas para tanggapin kayo, para ma-welcome din namin kayo dito sa amin.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong ikabalisa ang inyong ikabubuhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, ni ang inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot. Hindi ba't mas mahalaga ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Tignan ninyo ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim o gumagapas o nagtitipon sa kamalig. Gayon may pinakakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba mas mahalaga kayo kaysa kanila? At sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay nakapagdaragdag ng isang oras sa haba ng kanyang buhay? At bakit nag-aalala kayo tungkol sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ligaw na bulaklak sa parang. Lumalaki sila nang hindi naman nagpapagal, ni humahabi ng tela. Gayon may sinasabi ko sa inyo na kahit si Solomon sa kanyang karangyaan ay hindi nakapagbihis ng tulad sa isa sa mga ito. At kung gayon nga, binibihisan ng Diyos ang damo sa parang na ngayon ay buhay, ngunit bukas ay inihahagis sa kalan. Kayo pa kaya na hindi niya binihisan, kayong mahina ang pananampalataya? Kaya't huwag kayong mabalisa at magtanong ano ang aming kakainin, o ano ang aming iinumin, o ang susuot namin. Sapagkat ang mga bagay na ito ay pinagsisikapang makamtan ng mga hentil, at nalalaman ng inyong Ama na kailangan ninyo ang mga ito. Subalit pagsikapan muna ninyong matagpuan ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kaya't huwag kayong mag-alala para sa araw ng bukas, sapagkat mag-alala ang bukas para sa kanyang sarili. Sapat na para sa buong maghapon ang mga alalahanin ninyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa ika-anim na simbahan na ating binibisita ngayon, pagnilayan natin ang sitwasyon ng mga kabataan na nawawala ng pag-asa, mga kabataang nahaharap sa iba't ibang krisis, mga kabataang walang malinaw na oportunidad, at mga naghahanap ng trabaho. Sa narinig nating ebanghelyo, bakit ba tila punong-puno ng pag-asa ang disposisyon ni Jesus? Tila ba wala siyang pangamba sa buhay? Naging tunay na tao si Jesus tulad natin. Dumaan din siya sa panahon ng krisis. Namroblema siya sa kanyang mga kakainin. Naghanap ng mga oportunidad sa pangangarpintero kasama ang kanyang amain na si Jose. Minsan din siyang pinagtabuyan ng sarili niyang mga kababayan. Kahit ang sarili niyang mga kamag-anak ay tinawag din siyang baliw. Noong alam na niyang siya ay malapit na sa kamatayan, umiyak siya sa hardin ng Getsemani at tinanong ang kanyang Diyos Ama kung maaari ba nitong alisin ang kanyang paghihirap. At maging nang siya ay nasa krus, sa pagod na kanyang katawan, ay humingi siya ng tubig. At sa pagod ng kanyang damdamin ay napasabi siya sa kanyang Diyos Ama, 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 bakit mo naman ako pinabayaan? Maging si Jesus ay nakaramdam ng mga pisikal na pagod at pagod ng damdamin. Ngunit ang tanong, nawalan ba siya ng pag-asa? Hindi. Sapagkat may tiwala siya na hindi siya pinababayaan ng kanyang Diyos Ama. Sa nakakapagod na paglalakbay natin sa mundong ito, madalas nakakawala na talaga ng pag-asa. Madalas kasi hindi lang pisikal na pahinga ang ating kailangan, sapagkat ang dumarating sa ating buhay ay dumadating tayo sa punto na kung saan ang ating pagod ay dala ng matagal nating paghahanap ng kahulugan sa ating buhay dito sa mundo.
Paulit-ulit nating tinatanong sa ating sarili, bakit magulo ang aking isip at puso? Bakit kailangan kong mabuhay sa ganitong sitwasyon? Paulit-ulit tayong naghahanap ng mga kasagutan at nakakapagod to. Sa panahong to, matanto nawa natin na sinasamahan at kaisa natin si Jesus na dumadanas din ng mga paghihirap. Ang kasagutan sa ating mga tanong at pagod ay hindi natin makikita at matatamo sa anumang material na bagay sa mundo, sapagkat ang hinahanap ng puso ay higit pa sa mga material na bagay na ito. Sa kaibuturan ng ating puso, ang hinahanap nito ay isang karamay, si Jesus. Maglakbay tayong kasama ni Jesus. Alam niya ang ating mga hinahangad at ang pinakamalalim na nais ng ating puso. Maaring hindi natin lubos na mauunawaan sa ngayon ang mga nangyayari sa ating buhay, ngunit magtiwala tayo na binubuo ni Jesus ang bawat tatapakan nating daan. Kaya't piliin natin ang kanyang gabay. Sabi nga sa Biblia, sabi sa Aklat ng Kawikaan, binubuo ng tao sa kanyang puso ang plano niya sa buhay. Ngunit ang Diyos ang siyang bubuo ng bawat niyang daang hahakbangan. Mabuti at mapagmahal ang Diyos, kaya't mabuti at puno ng pagmamahal din ang daang gagawin niya para makamit natin ang mabubuting hangarin natin sa buhay. Magtiwala tayo sa kabutihan ng Diyos. Mapanatag nawa ang ating damdamin at puso, hindi dahil mawawala ang paghihirap sa ating dadaanan, kundi dahil kasama natin si Jesus sa mahirap na daang ito. Siya ang ating kasama. Siya ang ating pag-asa.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, pinasasalamatan at pinupuri ko ang iyong pinakamahabaging puso para sa pagkakaloob sa amin ng mahal na Birheng Maria bilang aming ina, guro at reyna. Habang ikaw ay nakapako sa krus, inahabilin mo kaming lahat sa kanyang mga kamay. Pinagkalooban mo siya ng dakilang puso, malawak na karunungan at napakatinding kapangyarihan. Makilala nawa siya ng lahat ng tao, ibigin siya, manalangin sa kanya. Hayaan nawa ng lahat na ang kanilang mga sarili ay maakay niya palapit sa iyo.
Tagapagligtas ng mundo, inilalagay ko ang aking sarili sa kanyang mga kamay katulad ng ginawa mo. Kasama niya, nais kong mabuhay ngayon sa oras ng aking kamatayan at magpasawalang hanggan. Magiliw na puso ng aking Hesus, tulungan mo akong lalo pang ibigin ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.